Salamat po sa biyayang na ano.
Do. Okay, kay Kanoli, Kanoli Vlog.
Kanoli po.
Okay. Thank you po. Okay. Naiya.
Minsan gusto ko na rin sumuko.
Okay.
Minsan naawa ko sa apo ko. Kasi pag ako'y mawala, paano na rin to?
Hmm.
Okay. Laban lang po tayo.
Laban lang araw-araw.
Ah, nasa Panginoon po ang tanging tutulong sa atin.
Minsan tatawagin niya rin ako ni Ate.
Ito na po, pinapuntahan na po natin sa aking mga pamangkin at bayaw ang isang pamilya para maabutan ng kaunting tulong. May dala-dala po tayo rito ng uh, bigas at saka kaunting grocery.
Sponsor po natin si Kanoli Vlog.
Yan, Kanoli Vlogger na nasa London po.
Okay.
Yan.
Opo. Okay.
So, papunta na po kami ngayon.
Papunta na po tayo.
Tayo nga po pala ngayon ay nasa bayan, ah, nasa baryo ng Barangay Tambong Malaki. Yan. Ito po yung papasok, papunta sa kanila.
Punta muna dito kay...
Siguradong pagka uh, umuulan po ay napakaputik dito. Medyo malubak po ang mga daanan. Bata naglalaro. Hello na.
Wala?
Yung ano lang po yung manugang.
Ah.
Babae sa kami dyan yung ano, yung anak na matibay.
Wala si Timinda.
Wala ang ating pupuntahan. Paano yan?
Dapat siya muna.
Kailan kaya siya babalik? Ang ah,
Mga hapon po, nandito na po yan.
Abal tayo.
mamaya hapon. Babalik na lang. Babalikan na lang natin.
Okay, sige, sige.
Hmm.
Nandito ka lahat Nelia po eh.
Okay, thank you.
Ah, umalis na. Sige, maraming salamat tayo at babalikan na lang namin sa mamaya.
A few moments later.
Tayo intro ka na.
Yan. So, nandito na po kami. Papunta na sa bahay ni Timinda, no?
Timinda!
Magandang hapon na.
Ay, magandang hapon po.
So, ito na yung bahay nila Timinda.
Gaig ka talaga pumasok ka dyan sa...
Dito tayo?
Ay, pasok po kayo.
No.
Nasa sa loob.
Ano?
Ay, lalabas pa siya.
Magandang hapon.
Sige po.
Okay, hi!
Kararating ko lang naghanap buhay.
Yan, lagay mo lang dyan pala.
Ah, naghanap buhay po.
Lagay mo lang dyan.
Saan po kayo galing?
Kaya Ate Lilia po naglaba. Anak, halika rito.
Ah,
Naglalaba ho ako. Halika rito.
naglalaba kayo ay nung sideline para kumita.
Opo. Pag may naiiwan ho ako sa bata, nandito kasi manugang ko.
Ah, okay.
Nasa ano ho yan sila, nai.
Ilan ilan po ba anak niyo?
Eh, lima ho, bali lima ho yan sila.
Ito ang bunso.
Hindi ho, apo ko yan.
Ah, apo na siya. Okay. Ay.
Apo, ito yung, ito yung nanay. Ito yung gala kong anak. Lagi yan, ano, alam na nila T B B, yan ang tumatakas lagi.
Ah, ayun. Ayun. Ah, meron pala kayo anak na.
Oo, oh, yung P, P W D.
Pang ilan siya?
Pang ano siya, pang-apat.
Pang-apat. Ano po pangalan niya?
Pangalan ko?
Jennifer po siya.
Ay, Jennifer.
Si Jennifer. Ah, okay.
P W D ho yan, dyan sa ano ba?
Okay. Ayun lang naman kanyang ano.
Siya yung minsan eh nawawala.
So, so sino na?
Oo, oh, siya yung nawawala, hinahanap namin.
Ah, okay.
Eh, yun, minsan nak- nakikita rin siya ng anak ni Ate Bibi.
Ayun. Okay.
Yun, minsan pinapauwi siya. Ayaw umuwi.
Ah.
Tatakas lang siya. <laughs>
Oh, iyan mga idol, ah, yung kanyang isang anak ay medyo may problema po at san-san minsan nakakarating, mga kagala.
Hmm, kung saan-saan ho yan.
Pero nakakausap naman po siya na ano, na,
Hmm. Nakakausap naman siya. May, minsan nakakalimot siya, hindi niya alam kung saan siya nagano.
ah, okay.
Eh, ito, pangliman niya itong anak. Hindi niya alam kung sino ang tatay sa mga nag naging anak niya.
Ah, may ano pala siya.
Ngayon, ano sa pag-iisip, isip bata.
Okay. Ah, so ngayon, alam alam niya naman pangalan niya ngayon. Ah, ano pangalan mo?
Ano pangalan mo? Jennifer Sabatia.
Ah, Jennifer. Oh. Okay. Ah, ano naman pala, may time lang na nawawala siya sa ano.
Hmm. Kasi tinatanong namin yung kung sino yung tatay niya nung nagiging anak niyo. Kasi gusto ko rin malaman paano namin matutulungan kung sino yung ama para naman makatulong din sa anak niya.
Okay.
Kung anak niya talaga.
So, ilan po kayo dito sa bahay niyo to?
Bale siya, ito, tapos ako yung asawa ko. Apat.
So, apat sila rito, mga guys.
Ito, kahapon lang ito sila, manugang ko.
Idol.
Ay,
Okay. So, mga idol, ah, bali yung, ano pong pangalan ng anak niyo?
Jennifer.
Jennifer.
Si, si Jennifer po ay medyo may problema po sa pag-iisip. At uh, minsan po, ah, nasa okay siya, minsan naman po kung saan sa nakakarating ng lugar. Ngayon po, si Nanay Minda po yung nag-aalaga para doon sa anak ni Jennifer. Okay. Andito po yung kanilang munting tahanan. Sama-sama po sila rito.
Okay. Salamat po. Ano?
Maraming po salamat.
Uh, pasalamat po tayo sa
Opo, kami po ay
Marami pong salamat po sa
ating do.
opo.
biyayang na ano, Kanoli po.
Okay, kay Kanoli. Kanoli Vlog. Okay. Thank you po. Okay. Naiyak si nanay.
Laban-laban lang tayo sa buhay.
<laughs> Hindi po, nay.
<laughs> Laban lang tayo sa
Okay.
Na, eh,
buhay.
Okay.
minsan gusto ko na rin sumuko. Minsan naawa ko sa apo ko. Okay, pag ako'y mawala, paano na rin to?
Hmm.
Okay. Laban lang po tayo.
Laban lang araw-araw.
Ah, nasa Panginoon po ang tanging tutulong sa atin.
Minsan tatawagin niya rin ako ni Ate Baby. Hindi ako makatapos ng ginagawa ko doon.
Okay.
Gawa nga nito.
Mm.
Kasi iniwan ko sa kanya. Iniwanan din niya doon sa kalsada.
Oh.
Hmm, iniwanan po niya sa kalsada, lumayas na.
So, kawawa naman po yung mga bata, no?
Tapos yung pamangkin ko po, nasa Dasma. Sabi niya, Tiya, si Jennifer nandito. Sabi ko, ah, eh, iniwan ko nga sa anak niya yun. Eh, yun, nakita namin, nasa likod ng jeep yan. Yung bata, nasa stroller. Sabi ko, kung naatrasan ng jeep.
Naku, oo nga naman po.
Para lang pusang naipit sa kalsada.
Bali, talagang, eh, naglalabada naman po kayo. So, talagang, para pampat.
Hmm, kasi naano ko yung panggatas ho niya, ang diaper. Hindi ko na nga yan dinadiaper sa araw, sa gabi lang.
Mahirap nga po ang sitwasyon niyo. Sige po, uh, sa ngayon, uh, ayan po maitutulong namin at babalik pa po kami.
Maraming salamat
Ah,
Okay, thank you po.
po.
sige po.
Okay. Salamat po tayo sa ating sponsor, kay Kanoli.
Thank you po, thank you po.
Salamat po sa sponsor, Kanoli.
Salamat po, Kanoli.
Okay.
So, suportahan namin kayo.
Okay.
Hmm.
Thank you, thank you po.
Thank you.
Thank you.
Okay, dito na po kami.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Para po sa baby.
Oh, thank you. Thank you mga idol. Ah, ayan po muna. Ito ay una natin na uh, pagtulong dito sa nayon ng Tambo Malaki, Indang Cavite. Meron na naman po tayo isang pamilya na kapuspalad na natulungan.
Pamilya na natulungan. Um,
Okay, mga idol, pansamantala mo po.
bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, ayan.
Yun, si Chelsea namimigay ng Jollibee.
I don't say happy birthday.
Anak ni Roda.
Ayan po. Anak ko po yan.
Itong dalawa.
Anak ko po to.
Ay, bali ang iyo. Dalawa. Ang anak ni Roda, dalawa.
Ito po, anak ni Roda. Nanay.
Basta dalawa-dalawa kayo. Bali lima.
Ito po, yung...
Lima kasi sa inyo eh.
Ito po, anak ko.
O, ere, ere.
Oh, ito pa oh.
Kasali ba yung malaki?
Asa na si Ading?
Dalawa sila doon.
Oo, dalawa yun. Dalawa. Dalawa. Lima ito eh.
Apa.
Lima sa compound na ere.
Apa.
Lima.
Ah, di.
Wala bang palabis yan?
Hindi ko alam kung may lalabis.
Isa pa sa atin. Asa si Ading?
Pwede naman mag-order ulit.
Hindi nga. Hindi nga, ibig sabihin ko sa hindi nga, ibig sabihin ko sa listang kumbaga eighty-five magdagdag pa ng sampu.
Hindi, hindi yan magkukulang. Wala, wala. Wala. Kasi,
At, ate, halika!
Sige lang.
sige lang, malay mo ate, parinin natin. At baka umulan.
Happy birthday.
Oh, yung spaghetti.
Thank you. Kumuha na kayo.
Thank you kayo.
Say thank you, my love.
Ayan na may birthday.
Ate!
Ito yung may birthday.
Ito pa.
Oh, ayun
Batiin nyo.
Ayun pala.
pa.
Ading!
Pipicture kayo.
Ayun pa.
Happy birthday.
Ayaw mo, ayan o.
Oh, dali oh.
Picture kaya kayo. Dali, sama-sama kayo.
Oh, abot na. Sige na. Abot na, abot, abot. Oh.
Ay, halika kayo din, Nineng.
Chelsea, abot, abot.
Ano to?
Dali, abot. Sino yung wala?
Ito, ito.
Ito, oh, bigay, bigay. Ayan oh.
Mama Roda. Ay, eri pa isa.
Ayan, wala, oh.
Eri pa isa. Bali lima sa'yo, ano.
Sige pa, oh. Abot, abot, dali, dali. Oh, assist, assist, assist.
Ayun pa isa. Ayun. Chelsea, go! Ay, ay, eri, bigay mo doon.
Chelsea. Lisa.
Oh.
Chelsea, ayun pa isa.
Ako din.
Oh, ito pa.
Ayun, ayun. Ay, Neng, lapit.
Sino pa?
Sabi mo happy birthday.
Okay na, ate. Okay na. Sige.
Pili na lang tayo ng...
Sabi ko, bakit wala sila? Ano ba yan?
Ito ang celebration ng birthday niya.
Oh. Ito, oh. Ito
Come on, Chelsea.
Ay, Neng, Neng.
pa, isa.
Go there and
Mm, yung soft drinks, teka.
Birthday po.
hayaan mo si Chelsea ang mag-ano.
Ate Edna, kasali ba itong anak ni Loli?
Oh, come on.
Oh.
Ay, Loli. Ayun na pala.
Thank you.
Meron na siya.
Meron ba?
Oo, ayan, para mga bata.
Ah, naglista kasi yun, yun, ano. Oo, ay anak man
Loli po dyan.
May birthday.
Ayan po si Chelsea, birthday niya, mamimigay siya ng Jollibee.
Ay, alika na dito mga bata, pipicturean kayo, dali. Dali, dalawa.
Come on.
Nasaan na yung anak ni, ano, ni Raba?
Ito, meron ditong Jollibee.
Naka-white din pala. Kaya nga eh.
Soft drinks.
Hindi ba, hindi na nyo sila, hindi nyo ba sinabihan?
Ito, ang Jollibee. Ayan.
Eri, eri, number one, oh, bigyan mo na ito. Tabi, tabi, tabi.
Oh, Chelsea.
Hoy, eri, may birthday, oh.
Chelsea!
Eri, may birthday.
Nasaan yung ano, yung nasa kalistahang bata?
Oh, yung nakalista din eh. Dalawa dyan, tatlo. Yung bibi, yung ano ba yun? Anak ng Cielo. Ikaw, ikaw. Halika dito na. Halika na dito.
Ayun, meron silang Jollibee.
Oh, ano?
Kaya mo hawakan.
Okay na. Okay na.
Yan, hawakan mo, kaya mo yan. Salamat po.
O, sige, sige.
Ayan.
Nasaan na yung dalawa dyan? Yung dalawa pa.
Ayun, oh.
Oh, yung dalawa pa dyan.
Bigyan ng Jollibee, dali.
Yung dalawa. Oy, Ate Benya, halika na.
Itag mo na lang ako na ay
Dalawa dyan, dalawa.
I-ballpen mo para alam mo na nabigyan mo na.
Hindi, may lista naman eh.
Oo, oh, yun yan.
Nilista ko ba yung anak ni Kuya Makoy?
Dalaw, ay hindi, kasi meron naman yun eh.
Asa?
Yan ay sa mga walang-wala lang. Sa mga walang-wala lang yan, Coast Guard naman yun. Hindi namin isinama.
Just give the drink.
Thank you po.
Yan na may birthday. Binati niyo ba may birthday?
Happy birthday po.
Taga rito.
Taga London yan.
Taga, taga Tambo.
Yan kami, Ro- Rudy. Rudy's Compound.
Thank you po.
Mm.
Thank you po.
Para sa ba... Wala nang ibang bata na nakalista, te.
Okay.
Na, tina- tinatawag pa po.
Hindi.
Ayan na po.
Ayan na.
Tinatawag pa.
Ayun pa.